You're gone, gone. You're gone too far away and leave me.
Sa wala pa nakapag-subscribe diha, subscribe na mo. Yung sa pang ipabot, pag-subscribe na, please subscribe my YouTube channel, Legarto Vlog. I-click ang notification bell para lagi kang updated sa sunod ko na upload ng mga video. Kung sa pa yung ipabot, pag-subscribe na oy. Subscribe na, okay.
Hello mga ka-idol, atong video karon kay niuli ko og Mindanao. Da ako karon diri sa may South Bus Terminal kay nagbus ra ko, nag-series ko going to Dumaguete City. Sana sana suportahan niyo ang aking vlog for today's journey. Gabayan nyo, tanaw ang akong mga video. Going to Dumaguete City na ako ani guys. Nagsakay ko anig bus. Grabe ka traffic diri dapit guys, padung sa may Bacalso Avenue sa may Pardo. Dugay kami nakalusot diri padung sa Dumaguete, almost two hours mi diri, grabe ka traffic. O di ba, grabe ka traffic kay mga five thirty ni siya nakalusot mi diri sa bus, South Bus Terminal. Ug sa dihang karon niabot nako sa Dumaguete Port, mga twelve thirty evening na ko niabot diri. O di ba? Gabidyo-video lang ko diri, chill chill lang kay padung na ko mosulod sa port terminal kay makuha na ko og kanang terminal fee. So kanina na ko diri sakay sa Fastcat, di ba? Nindot kayo ang Fastcat nga barko. Ang ilang barko hamugaway akong gikuha kay ang aircon para nindot ang akong paglingkod kay aircon siya. O di ba? Ako lang ipakita ninyo kung unsa unsa nindot ba ang sulod sa Fastcat. Mo ni ang sulod, o di ba? Mo ni ang sulod na siya T V. O, comfortable lang siya. O, sa halagang six hundred two from Dumaguete to Dapitan City. So di ba? O, na ilang kantin, di ba? Mm, na sila T V. Thank you for watching. Bye bye.